Because I got zero friends.
Dito na po tayo sa park na ano, napuntahan natin palagi. Ito na po ngayon na entrance if you compare sa nung summer. Ayan. Ayan yung mga bato-bato. Bato-bato na ano, sa atin. Yan, lalaki. Alam ko mas malaki pa kaysa kalapati. Ayan ang bato-bato. Ayan. Yan po yung pigeon. Kalapati yan. Pero yun yung mga bato-bato sa atin. Yun. Ngayon. Right, drive mo na. Be safe. Alright. Andiyan na naman yung mga pato natin. Yan yung kalapati. Kanya. Kumakain sila. Mga puwit. <laughs> Galing ah. Kawawa naman sila. Alright. Yung kawayan ang mahirap mamatay sa ano. Yan po yung mga bato-bato, oh, lalaki. Yan ang kalapati. Maliit. Pero yan yung bato-bato. Ang dalawa. Kita niya? Walang nag-i-airgun po dito. Pag sa Pilipinas po yan, ubos na. <laughs> Mahilig tayo sa airgun. Bird hunting. Saka fish hunting. Ako bird hunting noon. Saka fish hunting. Ngayon, yung fish hunting na airgun, mayroon ng ano, mga tali. Tali. Oh. Aha. <laughs> Kasi may aso siguro yun. Yeah. Right, doon muna tayo maniobra dito. Ang ganda oh. <laughs> Itim siya. Ba, nanliligaw din. Oh, may crossbreed yan. Ang ganda oh. Alex, we have a new animal here. Ducks. Duckling. Alright. Bago siya oh. Ganda pigeon dito. Oh.
Kasi naman nagpakain na Alex. Tapos yung mga pato, mas marami naman lalaki kaysa sa babae. Yan po yung hinahunting. Pero yung isa doon na kabila, iba. Iba yung lahi no. Uy, meron doon ah. Mga pato ni Alex. Alright. Iba yung pato na yan ah. Marami ng crossbreed na mga native na pato, mga Peking ducks. Ayan, pinagagawan ng isang babae, nasa gitna. <laughs> Kita mo, Alex? Ooh. See? Lipad na lahat. Kwak, kwak. Takot sila sa ano. <laughs> Takot sila sa wak, Alex. Yun. <laughs> Alright. Yung itik na yun, yun. Yung nakakubli, yun ang talagang itik. Hindi po yun. Yung kasi native yun, yung isa na yun. Yan. Native yun. Pero ito, itik talaga yan. Yan. Okay na, crossbreed na rin. Kakak. Kwak, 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 kwak. Kik, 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 kik. Okay. Kaya Alex, dito na kami. Umaamo sila. Sa Pilipinas yan, pag nasa taas pa lang nila, wala na. See? Kwak, kak, kak, kak. Kak, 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 kak. Ayan, malapit na oh. Pilipinas yan, chuk, chuk, chuk. May panglitso na tayo. Dapat to, tatlong lalaki lang, apat na lalaki. Kaya ang mga ulam natin sa Pilipinas yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Apat lang ititira mo. 7, 8, 9, 10, 10. Pag apat lang itira mo. Kita nyo, di pang New Year na lechon na pato. Tapos kaldereta, di ba? Oh. <laughs> Joke lang po, pero to mga native oh. Tataka lang ako sa Pilipinas nung ako yung mga ano, mga 9 years old ganon. Nagkandaming native na pato dun sa amin. Basta na lang biglang babagsak sa may ano, may bukid. Puh, ang dami nila. Nung nauso yung ano, airgun, yan na, wala na. Naubos na. Kaya yung mga pato na pumupunta sa Pilipinas, yung nagmamigrate doon, ang taas ng lipad. Pero dito, tingnan nyo, yun. Yun na yung pato, oh, diba? Yan ang original na itik, yun. Yan, yan, yan. Oh. Kita nyo, nakicombine pati paa niya. Nakicombine dito sa native na, oh. <laughs> Ito pong park na to is a man-made. Ginawa pong lake to dahil nga po maraming mga yan, mga alam niyo na po yung mga council plot na yan. Yung pinagsishower nila pupunta sa isang machine na yun, yung machine na yun, yun. Na siyang nagbibigay ng ano, ng magiging malinis na naman po yung tubig. Minimintin lang po yung machine saka yung gamot. Kaya dito po napupunta. Kaya yan po yung mga nagbubula na yan. Kagaya yung ginawa ni President Duterte po sa ano, ginawa ni President Duterte po sa Manila Bay na hindi na na-maintain. Sayang yun. Yung gastos na yun. Kala natin si Manong Bongbong eh, ayusin din yun, pero priority yung ano, yung trabaho ng tao, pero tama na naman. Pero meron naman yung mga secretary niya, mga tamad, DENR. Shout out DENR. Dapat ibalik si ano, General Cimatu and Company. Ayan oh, pwede tayong maggawa ng ganito kung meron tayong mga ability na gumawa ng mga machine na ganun. Purify yung water galing po dyan sa mga bayan na yan. Hindi nasasayang. Ayan so, dito. Oh, kita nyo? Ganda. I wish I have a land na kahit 5 hektarya, tapos bago ka makarating sa bahay ko, ganitong gusto ko. Tapos lagyan mo ng mga African hito, tilapia, mga pato na dyan. Ganda. Diba? Alright, punta na tayo doon sa duckling area na sa kabila. Doon sa banda ron. Yun na yan. Doon bumubuka yung tubig, oh.
Tapos ito, ang linis oh. Makikita nyo yung pipes doon sa loob, galing po lahat dyan sa may machine na yan. Itong bahay na yan. Galing ano? Oh, walang nasasayang. Recycling. Pati tubig recycling. Oh. Kaya? Oh, bridge. Maganda pag ano. Tapos yun naman po yung ano, parang paradise pag may snow. Pero babalik tayo dito pag may snow. Ko lang pupunta. Okay. Sabi nila na puno na matanda na. Pero manipis siya. Centuries na daw. Asan na yung ano, karatula. Tinanggal na yung ano eh. Ayan po. Parang ano sa atin, pine tree. Andun. Ano nilagay na ano ng ibon. Alright. Punta pa tayo dun sa bandaran. Ay. May ibon siya, Alex. Pigeon fly. <laughs> Pigeon Alex. Yeah. Mga bato po to, ay artificial yan. Parang yung mga ginagawa ng Hapon. Ang nagbawalang hiya lang po dito, yung mga dog owners. Yan o. Excuse me po sa may ano. Lahat na lang. Kung saan saan tumatay yung mga ano. Maamo sila. English. English pigeon. Ito nga rin. Yan. Tararang ni Alex. Maganda po dito. Nakita nyo naman yung mga pinupost ko nun. Noong summer pa. Alright. Sa mandaran. Duckling ulit. Okay, duckling. Yan po yung ano. Nag-iisang old tree. Kaya kita nyo.
Sound like Rich. Rich doesn't sound like posh though.
Ano ito?
Yeah, he does. He's got the like, you know, the like croak.
No.
He has the like posh croak, but he does sound like geezer.
Kita nyo yan.
Like posh croak is here, but I sound like
Ayan sa loob oh. Maliit na ibon, yung pipiit sa atin. Pipiit ba tawag yan? Ayun. Kita niya. Pati yan, binabaril din sa atin. Alright. Ooh, ang ganda. Ayan na lang natira. Diyan tayo sisilong pag nalakas ang ulan, Alex. Okay. See you, birdie. Alright. Ganda ng music natin, Alex. Police. Yan po yung simbahan na ano, maraming Pilipino rin na pumupunta. At yung isa ay cross. Yan ang nakita kong simbahan na cross ang nakalagay sa taas. Hindi ibon. Hindi manok na ano. Yan po cross talaga. I think this is the real nakikita niyo yung bahay na yan. Tapos nakikita niyo yung kahoy na yan. Kala niyo yung mga bahay na yan. Ganda yung puno. Oh. Malaki. Kalaki. Daming sanga. Pag yan ang puno sa atin, pakikinabangan po natin. Magiging ano yan, firewoods yung mga old sanga. Dito na lamang po tayo. Mga artificial po stone po to. Tapos yan po yung ano. Alright. Tapos yan. Dito po kami sa ano, standby ng mga adik. Okay po. With Alex and me. Happy New Year na lang po sa lahat. At malapit na. So hanggang dito na lamang pong video natin ngayon. Dito po kami sa artificial garden. Yan po. Maganda po yan. Maganda na ako. Ayan. Gusto ko kasi yung full of trees at saka anong bahay ko. Pero one day. Alright. Ito po si ano, BENTOTZKY Vlog. Please share and please don't forget to subscribe and like it and share po. Salamat po. Magandang araw po mga ka-OFW at mga subscribers and followers ko po. Thank you po. Kita mo ta. Alright. Aha. Pangit na chimpo. Ayan. <laughs>